Good morning, good morning guys. Ito, may nakita akong paniki sa loob ng cage nila Yachi. So ito, papakita ko. Tingnan guys yung katawan ni Yachi, oh, ang laki. Grabe guys, ang laki, lapad, oh. Ayan. So ito guys, sinasabi ko, may paniki, oh. Buhay pa kaya ito? Paniki? Oy. Oy, paniki. <laughs> Ay. Laruan nila. Oh. Kala mo tunay na paniki. <laughs> Nakabitin-bitin. <laughs> So, ayan si Kenya. At katatapos lang nilang kumain. So guys, ayun. At nakita niyo naman may paniki sa loob. So, hanggang dito na lang po. At magandang umaga po sa inyo lahat. Bye-bye po.